Siram sana kan isira mi ngunyan. Kundi ang pighanap ko ngunyan, ugbos kamuti ko ta. Kasi daw lamang ang may ugbos kamuti ngunyan. May kusido akong lulutuon dyan. Masiramon pati. Mga binanwitan. Ugbos kamuti ugaring.
Gulayon!
Ay salamat, may gulayo na nagtinda.
Gulayon!
Oy, ano lamang an?
Ay, ugbos kamote, boss.
Ay salamat sa Diyos.
Oh.
Ta pighahanap ko talaga ang tabi manoy. Mat.
Grabing init.
Iyo nga ni.
Grabing init. Muna may suklob nga na kung kuya, no?
Ay, nag-ugbos kamuti mo.
Oh, ugbos kamote. Labasan na, no? Oh, ugbos. Ugbos ang bago.
Ina nagbus kamuti sa inda?
Iyo. Kunyan ini ho, ang may sabay pa ining kunya no.
Kaniko ah.
So kalunggay na dito.
Kalunggay.
Oh, may kalunggay ining dito.
Ayan ang kalunggay sa inda.
Ah, yan ah. Ano?
Isus, tunay ng gad ng pamburok-budok sa tamindo.
Ugbos kamote oh. Ha.
Bako man ang tabi, manoy, ugbos kamuti.
Ayo baga ho. Ho.
Ang ugbos kamuti, pula. Tama ko sido ako ngunyang kisira.
Hindi man ta sa, pu sa puti nga nene.
Puti.
Oh, puti ning ubos kamote ho. Ha, ugbos ang pa.
Ay, inda, taday ako kan mabakal, taday ko pa nababalo ang ubos kamuting puti naan.
Jesus. Ha. Masira mo niya sa sibubog.
Si Bubog na, binanwitan nga nan ko sinungkong niya, mas puwerte yung pa kan sa si Bubog.
Atan. Yan ata sa sibubog, di na banwit.
Iyo nga ni ko ta.
Uh, binanwitan na si Bubog. <laughs> Ah, ano ba? Ugbos kamote with.
Jesus, dahil diskumpiyado ako kan ubos kamuti mo bayang an.
Ha. Ha, kalunggay ho. Third.
At iba man ang kalunggay.
Ata kalunggay ini, ho.
Ata matasar na yuton.
Ho.
Ano naman an?
Ho. Ha. Ano? Kalunggay ini. Third.
Ako natatakot kang pigtitinda mong an.
Di ka matakot. Mga kunyan ini sa may mga sabay-sabay ning herbal. Uh, at ayo.
Herbal na.
Ang ang halas nga ni takot digdi magsurok. Oh.
Nailing mo an.
<laughs>
Ubos kamuti tabi ang pighahanap ko. Nagkapuruling lamang ako.
Di maurag ini oh. Oh, sirlabasan no. May mga buro-baray pang dito. Isa siram.
Ano na?
Ah. Isa labasan no.
Ubos kamuti, may mga buro-baray ba?
At ayo.
Ano an? Nanggigirabo lamang ako.
<laughs> Isa sa ano? Ugbos kamuting may salak na kalunggay na dito. Oh, kalunggay ho.
At bako man tabi an supang...
Ata kalunggay! Kalunggay! Iyon ang kalunggay sa mo ho.
Dahil ka lang iba lamang dyan na tinda, nagulayon.
Oh. Di may tayo naman sa nangani niyo.
Kaya ito, kusiduhon ko ito na dahil na sanang ubos kamote.
Tada-tada na sa nangani. Oh. Oh. Suwa, muya mo suwa.
Ay, nang suwa, may suwa ka pa dyan.
Yaon duman kwaon ko.
Iso.
Oh. Ugbos kamote mo sa.
Nagtitinda, tapos ipigwawala.
Taram na, kumabakal ka kayo dahil tayo libot ko.
Dahil man ako kan mabakal. Sa tunay na awotan.
Jesus, marisip ho.
Pag narap kami, kami kaiyan, oh, ano sana?
Maraot ka kung ini day mo bakalon.
Ay, sos, dahil ako nakabalo kan ugbos kamuti mong an.
Oh. Diyan na, oh. Kung di ka, kung di ka mabakal kay na ilibot ko.
Ugbos kamuting puti, ano an?
Giraray.
Libutan na, taday man sa nakang kimabakal sa imo.
Jesus Marisip. O, daran ko ka naman giban kunyan kay na yun. Ilan mo, ha? Sukalong gayo. Third! Dahil ka kaya magbakal.
Kalunggay. Pala ka dyan, dahil man talaga kumabakal.
Kung pasiring ko inilibot.
Maglakaw-lakaw ka na.
Pandong ko digdi. Bus kamote!
Ubos kamot, kasi sa mo mabakal dyan, ubos kamuti mong an. Tunay na awot.
Kamote!
Ilibot mo na talaga man kang kimabakal. Klase ki paratinda ini, o bata makusido kita, puwerte yung kutang kusido ko, binan, binanwitan. Libutan ka na awot. Teka ba ka na high blood ngunyan sa mainito na ining panahon, ninda? Hmm.